Ayun guys, maglakad-lakad muna tayo dito sa El Nido, guys. Ayan. Medyo maano ngayon guys, makulimlim kasi yung bagyong Emong ay nakapasok na sa atin. Ayan. Kaya makulimlim dito guys, at saka umuulan, pabugso-bugso. Yan guys. Malawak na ang kalsada dito sa El Nido kasi nag-widening na. Ayan. Mahangin guys. Guys, oh. Sobrang hangin na. Marami ring tricycle dito guys. Tsaka yung tricycle nila magandang maganda. Ayan. Guys, maglakad-lakad lang muna tayo ngayon. Maghahanap ako ng mabila na pagkain. Mahal ang pagkain dito guys sa El Nido. Tsaka mahal din yung hotel. Pag namasyal kayo guys, kailangan saktong mayroon talagang panggastos. Ayan. Punta tayo doon guys. Tingnan natin yung dagat.
Kung maalon ba, guys. Tiyak kong sobrang alon ngayon. Dahil lakas ng hangin. Pupunta na sana ako, guys, ng Coron, Palawan. Kaso walang nabiyahe kasi may bagyong Emong. Yun guys, yung niyog. Sa lakas ng hangin na ano yung kanilang dahon. Yan. Walang daan yata dito, guys. Papuntang dagat. Oo, mayroon. Yan guys. Nakadaan din ako. Tingnan nyo, guys. Maalon. Yan guys, oh. Ang ganda ng view. Mahibas ngayon, guys. Ayan, oh. Oh, ang ganda rito, guys. Low tide. Ayan. Lakas ng hangin, guys. Lalapit pa tayo doon sa dulo, guys. Para makita nyo yung magandang view. Ito yung pier nila, guys. Pag nag island hopping. Yan. Pupunta sana ako ng Coron, Palawan, guys. Ang problema, ayan. Ang lalakas ng alon. Oh. Hirap yan ang barko niyan, guys. Delikado. Kaya may stranded talaga ako dito. Okay, so ayan. Ganda rito, guys.
Ayan. Guys, ang ganda ng view. Ayan. Lakas ng alon, guys. Ayan, bagong gawa nila na tulay. Kasi yan ang mga bangka. Pag nag-island hopping. Sa ngayon, wala talaga. Kay sunod-sunod ang bagyo, guys. Ayan. Guys. Ganda. May nanguha ng shell, guys. Ayan. Guys, sobrang ano talaga. Panahon. Ayan, guys. Lalabas na tayo, guys. Punta tayo sa labasan. Naipakita ko na sa inyo dito sa kaganapan dito sa tabing dagat. Ay maalon, lalo na siguro bukas. Kay maglalandfall pa lang si Emong. Ayan. And guys, dito na tayo sa labas. Ayan. Parang uulan na naman, guys.
Ayan. Dito na tayo sa palengke ng El Nido, guys. Ayan yung palengke dito. Parang wala na masyadong nagtitinda. Ayan. Dami silang mga saging, guys. Hinog saging. Ayan, guys. El Nido Public Market. Ayan. Daming van dito, guys. Biyaheng ano yan, Puerto Princesa. Ayan, guys. Biyaheng Puerto Princesa yung mga van na yan. Guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayong lahat, guys.